Ako po, mga kababayan ko. Magagalit na naman sa akin yung mga <laughs> nagtitinda ng tempered glass dito. <laughs> Medyo mainit-init itong uh, banat natin. Yes, mga kapatid, mainit-init itong banat natin na to. Sapagkat, mga kababayan, marami ang nagtatanong ngayon kung ano na nga ba ang sitwasyon ng impeachment ni Buday. Opo, tama ko yung inyo naririnig. Buday, mga kababayan ko. Ha? Impeachment ni Buday. Ano na nga ba ang lagay, mga kababayan? Ito po yung pinaka, pinaka, pinaka latest update ng impeachment kaugnay sa impeachment ni Buday. Panoorin natin tong video na to, mga kababayan.
Balita, ikinagulat ng House Prosecutors ang resolusyong kumakalat sa Senado para ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Lantaran na raw ang paglabag sa saligang batas.
Correct! Ka dyan.
Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Okay, mga kababayan ko. Before this uh, news, mga kababayan ko, mag-continue. Tama ho kayo na inyong naririnig. Marami na hong mga senador ngayon ang nagpapahayag, mga kababayan, ng pagkadismaya na nangyayari. Bakit nade-delay? Bakit ang tagal proseso? Bakit gagustong gawin nitong si Senator Panot Verzosa na na wag nang ituloy ang impeachment? Hinaharang, mga kababayan, sa makatuwid ayaw nang ituloy sa unang pagbasa at hindi nila hahayaan mag-convene ang Senado bilang impeachment uh, court, mga kababayan ko. So eto, panoorin natin pa. Tuloy.
Habang nagdedebate ang mga senador kung tatawid ba sa twentieth Congress ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte, ang mga House prosecutor patuloy ang paghahanda. Dapat daw ituloy ng Senado ang impeachment trial dahil ito ay bahagi ng kanilang mandato.
Correct. Alam niyo ha, correction natin, la- lahat natin. Correct natin, mga kababayan ko. Sabi nung mga D D S na nagmamalaki sa social media, dun sa ibang application, lagi nilang sinasabi to, mga kababayan. Ito, the word is, ito sinasabi nila. Hindi matutuloy ang impeachment ni Sara Duterte kasi hindi lulusot yan kasi twentieth Congress na po ngayon. Meron pang naipagdebate, natatanga-tanga naman, mga kababayan ko, sinasabi niya, hindi lulusot yan kasi dapat twentieth Congress na magdidesisyon yan. Mga bobo. Mga ob-ob ba kayo, mga D Ds? Ha?
Tingnan niyo mga buti. Once na na-transfer na, na-transmit na sa Senado ang impeachment, matik. The Senate must be obey. Mga kababayan, obey. Obey, ha? Must be obey. Mag-convene na sila bilang impeachment court at ipatupad yon. That is the mandate. At yung mandate na tinutukoy ko sa inyo na pinapagawa sa kanilang taong bayan, it's, it, it is under the Constitution of the Republic of the Philippines. Kaya walang lusot si Buday, mga kababayan. Yes, tama po kayo ng inyong naririnig. Walang lusot si Buday dito. Sunog si Buday dito talaga. Alam mo, kahit na magpaikot pa ng sandamakmak na papel si Senator Panot, Panot uh, Verzosa, mga kababayan ko, ito si Senator Panot Verzosa, kahit magpaikot pa to ng ano, papel, wala na magagawa. Kailangan mag-convene ng Sen- Senado bilang impeachment court na. Yes. Ngayon, anong kasalanan ni Chiz? Para sa akin, he is doing being, uh, he is doing his job as a Senate President. Yes. Hindi madali magbalanse, mga kababayan ko. Hindi madali magbalanse. Even the President Marcos, ayaw niya rin ng impeachment. But, wala tayong magagawa. The impeachment is nahain na dyan, mga kababayan ko. Diba? Mga kapatid. So, si Senate President Chiz Escudero, matik, mga kababayan ko. Matik yan. Diba? Ah, matik yan, mga kababayan ko. Ganyan ang gagawin ni, ganyan ang gagawin ni ano, Escudero. Gigitna siya for that. And sa paggitna niya na to, mga kababayan ko, maiipit siya sa, sa mga bundok na nag-uumpugan. Mga kapatid, maiipit siya dito. Para kay Chiz, walang problema. Kasi, mga kababayan ko, kung magalit man sa kanya, yung mga Duterte Bloc, oh, pinagbigyan ko kayo ng four months, ginawa niyo, ginawa, hindi niyo ginawa ng paraan. Oh, pinagbigyan ko kayo ng ganito, pinagbigyan ko kayo ng ganyan, binigyan ko kayo ng pagkakataon, and whatsoever. Diba? Ngayon, binigyan kayo ng pagkakataon, hindi nyo ginawa, hindi nyo tinapos to, hindi nyo ginawa ng ganyan, so hindi ko nakasalanan yon kung napa-impeach si Sara Duterte. You get my point, mga kababayan ko? Ha? Mga kababayan? Nagas yung punto ko doon. So, ibig sabihin nun, si, si De La Rosa, binigyan na kayo ng sandamakmak na pagkakataon para i-punish, tapusin na yung impeachment, pero hindi nyo nagawa. Until June eleven. Ako, ilang, ilang holidays na to. Ilang mga holidays na pinag-uusapan, ilang holidays na dapat na, na, na dapat pagdadaanan, napakarami, mga kababayan. Pero pag hindi nagawa ng Duterte Bloc na maharang ito until, mga kababayan ko, June eleven.
Boom. Sabog. Tuloy ang impeachment. You know what's the reason bakit malakas ang loob ni Chiz na i-delay to? Mga kababayan ko. You know what's the reason kung bakit, mga kababayan? Wala ka na kasing kawalaan, Duterte Bloc, mga kapatid. Tuloy na tuloy na tuloy ang impeachment sa impeachment, mga kababayan ko. Tuloy na tuloy, mga kababayan ko. Wala na magagawa. Kahit anong adjust. Pero, kung itong si Chiz, si S P, ay mag-extend pa ulit, magagalit na taong bayan. Yes, mga kababayan ko, yari na sila. Magwawala na ang taong bayan sa labas, mga kababayan. Tuloy.
Prosecutor, patuloy ang paghahanda. Dapat daw ituloy ng Senado ang impeachment trial dahil ito ay bahagi ng kanilang mandato.
That was by the Senate Secretariat of a possible,
Ayon kay House Prosecutor at San Juan Representative Bel Zamora, nagulat sila sa draft resolution na nanawagang i-dismiss ang impeachment.
And alam nyo ha, yung mga nananawagan si Bato because wala na magagawa eh. Kahit, kahit magpaikot pa nga si Bato ng ano, si, ano, magpaikot pa si Bato ng sandamakmak na, ano, sandamakmak na, what we call this, na drop, hindi na magaga-, hindi na magagamot, mahihirapan na sila. Mga kababayan ko. It's too late. Napakahaba na ng panahon na binigay sa kanila ni Chiz Escudero para lusutan to. Para kaso nga lang, mga kababayan ko, hindi na, hindi na talaga nila masulusutan, mga kapatid. Tama ba ako?
it's a mere scrap of paper kasi hindi naman na-file. Kaya lang the mere fact na nag-draft sila ng isang resolution that openly violates the Constitution is
Correct. Hindi nila pwedeng itapon yon kasi mababiolate ng Senado ang Constitution. Yan yung pinanghahawakan ni Escudero. Di, let's deep dive to the deepest. Bakit kampante si Escudero ng urong-urong-urong yan, mga kababayan ko? You know why? Kasi wala nang, wala nang urungan. Pinagbibigyan niya na lang na maghilom yung galit ng Duterte Bloc.
shocking for us.
Iginiit
Because pag ito, vinayolate, mga kababayan ko, ng Senado, hindi nila itinuloy ang impeachment, binabaliwala na nila yung Constitution. Yung Constitution na ipinaglalaban nila, na ayaw nila pabuksan. Tuloy.
din ni Congressman-elect Chel Diokno na pwedeng tumawid sa twentieth Congress ang impeachment complaint na inihain sa nineteenth Congress.
Correct. Kasi nakatawid na yan eh. Wala na sa Congress yan, mga kababayan. Di ba?
Continuing body raw kasi ang Senado pagdating sa impeachment trial.
Correct. Tama po kayo doon.
Kabilang din si Diokno sa tatayong House Prosecutor sa paglilitis.
Kaya aabangan ko rin yan. Kasi ang pangalan niya nasa confidential fund.
Ganito rin ang pananaw ni Senator-elect Ping Lacson. Anya, walang kapangyarihan ng Senado na ibasura ang impeachment complaint hanggat hindi ito nagko-convene bilang impeachment court.
Correct. Saka lang mababasura yung uh, sinasabing impeachment kung nakapag-convene na ba?
Eh kaso mga kababayan ko, ang impeachment kasi na to, ano eh, inaabangan ng taong bayan eh. Alam mo kasi ang inaabangan ng taong bayan dito, this is a trial by publicity. Yes, pag-uusapan to ng taong bayan. Yan yung mangyayari. Ngayon, mga kababayan ko, let's give you an example. Ano ba yung trial by publicity na to? Habang nililitis si Sara Duterte at tinatanong siya, mga kababayan ko, ito yung masakit eh. Ito yung masakit doon na ayaw nilang mangyari. For example, nililitis si Sara Duterte doon sa poll. Tinatanong siya, tatayo siya sa gitna. Tatanong siya ng mga senator judges, mga kababayan ko. Sino si Mary Grace Piattos? Kaya mo patunayan sa amin to? Doon lang magsasalita si Sara, mga kababayan. Sasagutin na lang yun na sino to mga to, anong pangalan nito, si, paano to nakuha, paano to ganyan, paano to gano'n. Sasagutin niya lahat yon. At once na mapatunayan, mga kababayan ko, ng senator judges doon sa trial na yon, na itong si Mary Grace Piattos ay hindi po tao at ginawa lang nila na kumuha ng one hundred twenty-five million pesos na confidential fund in eleven days, yari siya doon. Mawawasak siya sa taong bayan. Ngayon, mga kababayan ko, yan, yan yung gagawin sa trial, na trial by publicity sa kanya. Pag-uusapan. Sa makatuwid, hindi lang po ang judges, ang senador, ang uh, ano dito, ang uh, what we call this, ang uh, mga huwa, uh, judge. Tayong mga Pilipino po, mga kababayan. Ganyan yung nangyari kay if you Chief Justice Renato Corona nung pina-impeach siya nun, nung panahon ni PNoy. The first Chief Justice na na-impeach, at ito naman mga kababayan ko, first Vice President na mai-impeach. Yun ang masakit dun, mga kababayan. Isa pa, mga kababayan ko, ano yung pwedeng maging target dito na pag-usapan? Isa dyan yung uh, kine-question sa kanya, pagbabanta niya sa presidente. Pangalawa, mga kababayan ko, yung hindi niya maipaliwanag na pera. Pangatlo, yung malaking pasabog. Kasi po mga kababayan ko, ang balita po ngayon na, nakuma, na nakarating sa amin, yung bank account na pinagtataguan di umano ng kanilang yaman ay napapasukan pa po ng anim na bilyon piso. Ito ang pinakamasakit mga kababayan. Makinig po kayo. Makinig kayo mga kapatid. Iyan ang ayaw na ayaw pag-usapan at takot na takot mabuksan ng dating Pangulong Duterte. Bibinggot bibingo sila dun, mga kapatid.
Tuloy.
Pwede lang mag uh, umakto sa impeachment con- uh, complaint na properly transmitted ng House sa Senate Hmm. para mag-constitute sila into an impeachment court, ay yung court mismo. The best way forward is to go into trial.
Correct. Magta-trial talaga. Ang iniiwasan kasi ng mga Duterte dito, yung uh, masira yung credibility nito ni Buday. Kasi pag nasira yung credibility ni Buday, mga kababayan ko, ito lang yan eh. Ito lang yan mga kababayan ko eh. Pag nasira ang credibility ni Buday doon sa trial, mga kababayan, hindi mahihirapan siyang manalo sa twenty twenty-eight election. Kasi mga kababayan ko, hindi niya masasagot yung mga sasabi, tinatanong sa kanya eh. Or else, mga kababayan ko, mag-resign si Sara Duterte bilang Vice President and she can run for the presidency on twenty twenty-eight. Yes, mga kababayan ko, yan ang pwedeng mangyari, mga kababayan. But right now, mga kapatid, eh wala tayong ano, wala tayong magagawa. Antayin natin. Eh, mukhang palaban naman si Buday. Siya, because she said this, this is gonna be bloodbath na battle, mga kababayan ko, eh, well, tingnan natin kung hanggang saan tatagal yung bloodbath niya. Tuloy.
Dahil in-approve nila yung request na ay ay um,
Samantala, nakauwi na sa Pilipinas si Vice President Sara Duterte matapos bumisita sa Qatar at the Netherlands.
Mm-hmm.
uh, unang-una, nagpasalamat siya at uh, wala naman siyang epekto sa akin, no.
Ayon sa kanyang opisina, tutugon si V P Sara sa mga importanteng issue sa mga susunod na araw, kabilang ang impeachment case sa Senado.
Nag-iisip lang ako kung ano.
Hindi ka nga makasagot-sagot sa one hundred, doon sa one eleven, sa one hundred twenty-five million ng eleven days, sige yung pasasagot.
Kaugnay naman ang kaso ni dating
O, may balita na kay Duterte, dagdag na natin.
Pangulong Rodrigo Duterte, nagsumite na ang prosecutors ng International Criminal Court ng ika-anim na set ng ebidensya laban sa dating Pangulo.
Dagdag lang to ha. Update to kay Digong.
Lahat ng ito ay gagamitin ng prosekusyon para sa confirmation of charges hearing laban kay Duterte sa September twenty-three.
Mm-hmm.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Alright, mga kapatid, bigyan natin ng konting komento to. Sabi niya, this is gonna be bloodbath, sabi ni Sara Duterte. Alam mo, na, alam mo, tawang-tawa ako dito sa taktika nila eh. Mga kababayan ko. So totoo lang, tawang-tawa ako sa mga taktika na nilalabas nitong mga Duterte, ng mga Duterte. Ang tatapang nila humarap. Oo, ang tatapang ninyo humarap sa harapan ng mga media. You can say this is gonna be bloodbath, this is gonna be ganito, ganyan. Dami, ang dami nyo, et cetera, et cetera. Pakulo-pakulo, ganyan. Napakarami yung mga putak dyan sa loob ng social, ng social media, sa loob ng media. Mga paawa na mga meme, mga paawa na kanta. Di ba? Napakarami. Pero, yung sagutin nyo lang yung maliit na bagay eh. Honestly, this is, itong, itong, itong impeachment na to, hindi to lalala kung sinagot mo to kagad.
Sa totoo lang, hindi yan lalala kung sinagot mo kagad yan. Mga kapatid, hindi yan lalala. Mga kababayan ko. Hindi yan ano, hindi yan, hindi yan, hindi yan magda-drop down. Mga kababayan. Kung sinagot mo nga lang ko na maayos, yan problema, mas pinairal niyo yung tapang-tapangan ninyo. Tapang-tapangan. Tapos pagdating ng araw, duwag-duwagan. Ako ha, honestly, nauumay na ako sa pakikipag-away sa inyo. Pero kayo, wala kayong sawa sa pakikipag-away. Alam mo si Pangulo, ayaw, ayaw sa totoo lang, ayaw kay pa-impeach eh. Oh, mga kababayan, ito legit to ha. The president is very sincere. Nung sinabi niya yon. Ayaw nga niya talaga. Ah, I thought na kasi anak niya pina-impeach si Sara Duterte. Pero hindi si P B B M eh. Eh ayoko lang, ayoko lang mag-drop kung bakit ko nalaman yan. Kung sino nagsabi sa akin, nakausap ko ba siya ng ganito. Ayoko lang mag-discuss sa inyo. Just make it confidential na lang para sa amin. Pero, guys, sincere si Pangulo eh. Ayaw ng gulo. Ayaw ng gulo ni Presidente. Alam mo, sabi niya nga, gusto niya lang daw tapusin yung termino niya na, na ano, na mapayapa. Kaso, wala na magagawa si Presidente. It's too late nga daw. Huli na. Kasi kailangan litisin niya sa korte. Kailangan litisin siya doon. And the trial by publicity is starting June eleven. Yan ang pinakamabigat doon. Okay? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.